Boss, tiglabay di ang basura ron, boss. Tiglabay ng basura ron. Unsa man na?
Basura.
Basura na.
Oy, labay naman eh.
Tanaw na ko na, boss. Patanaw ko, boy. Patingin daw, patingin daw, boss.
Mm.
Ilabay niyo, sayang ni. Unsa man ni mga dulaan?
Dulaan.
Mga laruan ito, boss.
Mm.
Wow. Wala.
Mm.
Akin na ito, boss.
Imo na, oh. Sige.
Akin na lang, boss, ha. Ayaw na lang, wag mo na ila, itapon, ha.
Oo.
Wala. Muandar pa siguro ito ba? Muato mo na. Akin na lang ito, boss, ha. Eh, salamat, boss, ha. Salamat, boss, ha. Sige, salamat.
Asa ka gikan?
Ay, oo. Yung salingan ba?
Ano man?
Ilabay nila.
Labay, hangir, labay.
Ipangayo ko na lang, ay. Hiningi ko na lang. Sayang ito. Oh, mga laruan, oh. Mga buo pa, oh. Oh. Sayang mga laruan. Oh.
Tarong pa man na.
Baka mapaandar ko pa to. Ay, di, ano, itapon sana ng mga ng kapitbahay natin kay kay labay man na, tapon ng basura ngayon kay Linggo man. Abangan natin ang ano, pag-andar nito. Baka ito yung speedboat na ano, lumilipad sa sobrang lakas. Mga sira na. Ayusin natin, mga idol. Baka makaya ko ito.
Bali makina niya, idol, no? Kukunin ko lang yung makina niya, gagawa natin ng bagong bagong bangka, no? R C boat, uh, racing boat na bangka yung uh, bangkaris design. Kuhain ko to. Ito, okay na to. Pero kailangan pang repairin. Kukunin ko lang yung mga E C, makina, tapos ito, para liko-liko. Gamitin natin yan sa, saka ito, para sa hangin. Lagay ng battery. Kuhain din natin to. Tapos may receiver pa tayo. P L C. Ito, kunin din natin to. Gamitin natin sa ano, assemble natin yung bangka. Kailangan din natin to.